Shoutout sa'yo, Utol Dogs! Sabi niya, "Coach, from 75 kilos po, now 69 kilos ako. Pero malaki pa din ang tiyan ko. Paano po kaya babaguhin pa? Paano po kaya ang babaguhin pa para kahit papano lumabas ang abs? Thank you po." Alright, Utol, una sa lahat, congratulations dahil nasa ideal weight ka na ngayon, nasa healthy weight ka na ngayon, at napakalaking panalo niyan. Shinare kasi ni Utol Dogs na 5'6" daw siya at 5 times a week daw siyang nag-e-exercise at nag-walking. So pakita ko sa'yo, Utol, kung ano yung ideal weight para sa'yo. So kung makikita mo dito, Utol, for a 5'6" na guy, 58 to 70 kilos ang ideal weight. At yung kilo mo na 69 kilos, congratulations, nasa ideal weight ka na. Ngayon, yes, nasa ideal weight ka na, nasa healthy weight ka na, pero hindi ibig sabihin nun na nasa ideal weight ka, automatic may abs ka na. <laughs> Tama? Merong mga ilang factors na kailangan nating gawin para lumabas yung abs mo. Number one, syempre, kailangan ng tamang exercise at tamang recovery sa abdominal muscles para ma-develop siya. Dahil kahit tanggalin mo yung taba dyan, kung maliit yung abs mo, mahihirapan kang palabasin siya. Pero meron bang abs ang lahat ng tao? Yes, merong abs ang lahat ng tao. At hindi ko rin i-assume na maliit yung abs mo. I don't know. Depende yan sa genetics mo, kung paano mo siya tinrain before. Pero iyon ang isa sa mga number one na factors. Kung gusto mo magkaroon ng six-pack abs, kailangan na develop mo siya. Alright? Number two, kailangan mong magtuloy ng calorie deficit. Dahil ako, 5'6" din ako, and based on my experience, nag-uumpisang lumabas yung abs ko mga 65 kilos. Alright? So magka-height tayo, kaya alam na alam ko na nasa ideal weight ka. Mga 65 kilos, pag mga around 60 to 61 kilos ako, punit na punit na yan, 6-pack na yan. 60 kilos, 8-pack na yung abs ko niyan. So, hindi naman tayo parehas ng genetics, I'm sure. Sa akin, mostly yung fats ko talaga ay nasa upper body. Kung sa'yo, well distributed, maybe at 65 kilos, magkakaroon ka na ng abs. Kung medyo same sa akin, na mataas ang body fat mo sa upper body, maybe mga 60, 61, 62 kilos. I don't know, I'm not really sure. But what I'm sure is, kapag nasa 69 kilos ka, medyo malaman ka pa niyan. Nasa healthy weight ka, nasa ideal weight ka, pero medyo malaman pa yan. Going towards 58, 59, 60, 61, 62, nandun yung lean na version ng katawan mo. So, my advice for you is to, number one, Continue your calorie deficit dahil yan talaga ang magiging susi sa pagkalagas ng taba mo. And syempre, number two, wag mong iisipin na kailangan mong pokusan yung tiyan dahil wala pong spot reduction. Pag may nagsabi sa'yo, utol, na gawin mo to para lumiit yung tiyan mo, niloloko ka lang <laughs> nun. Walang ganon, utol. Ang pag-lose ng fat ay sa buong katawan at depende sa genetics mo kung ano ang mauuna. Some people, nauuna yung tiyan. Most people, nahuhuli ang tiyan. Alright? So, the advice for you is to keep on eating on a negative calorie balance o ipagpatuloy yung tinatawag na calorie deficit. If you're interested, utol, meron akong course na nirelease. Message mo ko dito, send me a DM. Pwede kitang i-guide sa buong proseso para makapasok ka sa course ko wherein you will learn how to train maximum 1 hour per week at sa loob ng 1 hour sa isang linggo, maaari mo nang i-build ang muscles mo at tunawin ang taba at the same time. 0% chance of injury sa gym, walang masakit na joints pag alis mo sa gym. Napakaganda para sa mental health dahil focus tayo sa quality workouts and recovery. And of course, hindi ko ipagbabawal sa'yo ang kanin. Sana nakatulong. Follow for more tips.